Ayun mga kabrad, at tayo'y napasugod dito sa Magallanes, video hapon na. Alas sais na yata, alas singko na. Meron tayong chichiking isang owner, ah, ayaw mamatay sa susi. Uh, kinutkot daw karburador. Pero okay naman yung karburador, naandar naman. O sige, wala ko maipadala ha. At manok na may maliliit pa. Yung malaki sayang naman, kalalaki na eh. <laughs> Chichik, ah, tetestin natin. Ito daw ay ayaw mamatay sa susi. Ayan o. Tanggal tayo yung susi. Buhay pa rin. Nagbabago lang siya ng tunog. Ayan. Ayan o. Ito na yung susi. Pero buhay pa rin ang makina. Uh, check natin yung supply. Ayan o. Kaya may kuryente lagi ang uh, coil. Patay na susi niya pero may kuryente pa oh. Ayan na yung susi. Nag-iiba siya ng tunog pagka, pagka pinatay mo susi, nag-iiba tunog ng makina. Ayan o. Ayan, patay pero buhay pa rin. Ito pa susi, palyado. Palyado siya. Ayan o, ayan o. Palyado. Okay. Tingnan natin yung susian. Pinalitan daw ito ng susian. Ayan, patay na yung susi. Mahirap to pagka ito ay iniwanang kung medyo luma na ang battery, dalawang araw lang, try na yan. Kasi Yan. Dalawang supply sa susian, oh. Yan, dalawa ang kuryente niya. Ayan, oh. Patay na yung susi niya. Wala na kasalpak na susi. Bakit dalawa pa yung sup- supply niya? Ayan, oh. Ayan. Ayusin natin. Hmm. Oh, tanggal na, oh. Ayan, tanggal na yung connection pero nailaw pa rin. Ah, naandar pa rin. Tingnan natin. Yo, namatay. Ibig sabihin, isa, dalawa, yun, mali yung connection ng susian. Pinaltad na to ng susian eh. Okay. Tingnan natin kung ano ang naging dahilan. Yan. Dalawang supply. Yan, dapat yan pag sinusi natin, isa, tatakbo yung kuryente doon. Ayan. Ito yung start. Ah, ito rin yung on. Okay. Okay, baguhin natin ang connection. Okay. Yan, kailangan pag in-start natin ay nandoon pa rin yung kuryente niya. Ayan, namamatay siya, oh. Kailangan doon natin lalagay yung supply. Pag in-start natin, nandoon pa rin yung kuryente niya. Ayan. Baguhin natin ang connection. Ito pag hindi mo binumba yung silinyador, Hindi agad i-start.
Ayaw mandar niya eh.
Oh, kasi mali yung kabit ng wirings.
Kabit.
Dapat inilagay ito yung supply dito sa sa on. Nilagay sa accessories. Pagka-start niya, namamatay yung supply. Hahagarin mo naman, hahabulin mo ng bomba ng silinyador. Pagbita mo ng susi sa kaandar.
Bumba muna namin bago mandar.
Hmm. Ito, kuan, itatama na natin ang wirings niya. Kasi sala eh, in English wrong. Yung English na ano. <laughs> Palibasa mahirap lang kami, kaya yun ang alam kong English eh. Tinanong ako ng aking teacher kung ano yung English ng sampalok. Sabi ko, ma'am, guava. Ba, sabi sa akin, no, tama rin. Kako ang tarantado ka. Sasabihin, no, tapos tama rin. Hindi, tama rin ika English ng sampalok. <laughs> Okay. Babaguhin natin lahat ng ano, yung mali. Uh, check, check, check.
Ayan, gawin na namin.
Okay. Okay, lagay natin sa tama. Ito na yung kanyang connection. Check. Oh, hindi pa nakalagay pre ito isa. Ayan. Patay. Yun, namamatay na. Bomba ng dalawa. Mataas pa masyado minor niyan. Patay. Yun. Namamatay na.
Kung ba pinasusi patay ayaw?
Kanina pag pinapatay, ayaw eh.
Ayaw.
Oh.
Medyo sala ng konti yung connection. Konti lang naman, gapapel. Kaya lang tingin ko pitong padang kapal. Gapapel, pitong padang kapal.
Ang sige, ito.
Ah.
Oh, malinaw na.
Okay na, ito na yung tamang connection niya. Gasa natin ng dalawa o kung tatlo. Saka natin start. Dati, nahabol pa, no? Oh, ha? Isa at dalawa. Dapat ito ikuhan. Ang biniling susian dapat pang ano na, pang diesel para matibay. Ito ay pandi gasolina, oh. Pero sabay gasolina naman talaga.
Ang bumili niyan, wala. Ang bumili niyan, walang alam eh.
Uh, okay mga kabrad, uh, tayo napasugod dito sa Magallanes. Gawa sa isang owner na hindi namamatay. Patay na yung susi, buhay pa rin yung makina. Uh, dito may kunting mali sa koneksyon ng susian. Yan, awa ng Diyos, naayos natin. Ay, itong susian na ito ay pandigasolina. Yan. May mga nakalagay yan dyan, oh. Yang A sa M, ayan po yung supply. A sa M, makikita nyo niya, yan ang tsura ng susian, oh. A sa M, ayan, galing ng amperes, uh, supply. Tapos meron ditong S T, ibig sabihin start yun. A C C at saka on. Ayan, oh, ignition. Ignition, A C C, S T, at saka A M, amperes. Yan ang supply A M. Ignition, yung pag sinusi mo, papunta na doon sa uh, distributor, ignition coil. Ito na, itinama na natin.
May tuta pa.
<laughs> Okay. Pero mas maganda talaga nilagay dito, hindi na gantong klaseng susian kasi pangit tong gantong susian.
Labasan natin ng ito.
Okay, ito na. Atin ang ibabalik. Ah, hinimas lang natin yung susian kasi hindi siya namamatay sa susi. Ah, hugot na yung susi, naibulsa na yung susi, ayaw pa rin mamatay ang makina. Medyo mayroon lang maling connection. Okay, final.
Bomba.
Bomba natin ang dalawa, isa, dalawa, start. Oh, ha? Ayos na. <laughs> Oh, namatay. Isa, dalawa. Ito ang salarin. Tinanggal ko na. <laughs> Okay, shout out tayo. Shout out kay uh, Reynaldo Bautista from Kingston one, Bagumbong, North Caloocan. Uh, shout out po sa iyo, sir. Di kay Leoncio de Lima, shout out po. Uh, shout out kay Juan Isidro Sia from Baler, Baler Aurora. Uh, shout out po. Uh, uh, Benjamin Panidas from Taguig City, shout out po. Kay Andres Abad uh, from Las Piñas City, shout out po sa iyo, sir. Kay Luterio, ayan, uh, si Luterio po from Vancouver, Canada, shout out po sa iyo, sir. Kay Jason Gamboa from Abu Dhabi, shout out po. At kay Winnipeg Maniloba from <laughs> from Canada, uh, shout out po. Uh, shout out kay Rogelio Junior Balvin from Qatar, uh, shout out po sa iyo, sir. Kay Lito Escolar Senior from Tala, Caloocan City, shout out. Kay Joey Aguirre from Pililla Rizal, uh, shout out po sa iyo, sir. Sa mga silent viewers ko, uh, shout out po sa inyong lahat. Uh, shout out kay Bana Bayani Liran from Tondo, Manila at kay Emmanuel Siongco, uh, shout out po sa iyo, sir. Okay, naitama natin ang mali. <laughs> Okay, tapos na tayo. Thanks for watching.